Samantala, hawak na ng pambansang pulisya ang listahan ng celebrities na umano'y sangkot sa iligal na droga. Ito'y matapos malansag ng pulisya ang Ace Vergel Group sa Laguna na sinasabing nagbabagsak ng droga sa mga artista. Ayon kay PNP spokesperson Senior Superintendent Jonardo Carlos, ang mga celebrity na umano'y drug personalities ay maaaring mga user o pusher. Gayunman, hindi muna isa sa publiko ng PNP ang naturang listahan at ipagpapatuloy ang pangangalap ng ebidensya para sa mas pinalakas na kampanya ng PNP laban sa iligal na droga.
May pakiusap naman si Robin Padilla sa pamahalaan. Hirit ng aktor, wag munang ilabas sa mga pangalan ng mga artista na sangkot umano sa droga hanggat walang dialogue.
Yung pong mga pangalan ng mga artista ay wag muna pong ilabas. Sana magkaroon muna ng dialogo ang mga artista, ang mga manager sa PNP o kung anumang ahensya, sapagkat ang mga artista po, tandaan po natin, mga taxpayers din po sila. Sana po mabigyan sila ng puwang sapagkat sila po ay biktima rin.
He asked Digong to not name showbiz drug users. What makes them special? Pag politicians, ordinary citizens, okay lang. Why would showbiz be exempted in the name and shame of Digong?
Oh, no. I did not, I never said na kasi sinabi ko na, ulitin ko na lang po.
Oh, go ahead.
Ano, kasi ganito yun eh, no? Yung tanong, kasi nasa isang showbiz <laughs> gathering kami.
Oo.
Sana kailangan malaman po natin yung showbiz gathering.
Oo.
So lahat ng tanong, it's about showbiz.
Mm-mm. Mm-mm.
Kailangan naman may tanong na ganito po, na politika, wala. Puro showbiz. Kaya yung sinabi ko na wag munang banggitin yung mga user. Maliwanag po yung sinabi ko. User.
Yeah.
Yung offenders.
Yeah.
Oh, not the criminals. Pusher kasi, criminal na yan. O yung user na nakagawa ng crime, iba na yon.
Mm-mm.
Oh, user, eh bakit?
Mm-mm.
Ngayon, isama ko na po yung, pati yung ordinaryong tao na nagtatrabaho.
Yeah, go ahead. Oo.
Isama na natin yung mga nasa showbiz na user, pati na rin yung mga ordinaryong Pilipino na nagtatrabaho, na user.
Mm-mm.
Bakit natin sila kailangan sirain ng buhay? Di ba pagka sinabi po natin kasi na rehabilitation, ang una natin gagawin, one, alisin yung drugs.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Second, make them productive.
Mm-mm.
Etong mga taong to, itong artista at yung mga ordinaryong taong may trabaho, productive na.
Mm-mm.
Nakakatulong na nga yan sa gobyerno, nagbabayad na nga yan ng tax. Eh bakit natin sila pag hiniya mo yan publicly, tatanggalin niya sa trabaho.
Mm-mm. Mm.
O hindi problema na. Dalawa na yung problema natin sa kanila kahit na dapat isa na lang.
Kailangan po kasi, kailangan progressive ang ating thinking. Ano? Kung gusto po natin talagang maging revolutionary, kailangan po tayo maging progressive. At ang lahat ng desisyon natin, hindi selfish. Hindi tayo maging pwedeng individual lang. Kailangan tayo maging collective na tayo, mga Pilipino.
Pero I think it's a hard one, making the distinction between a user and a pusher.
Opo.
It's like making a distinction between an extremist and a terrorist, diba? When does a user become a pusher?
Pag nagbebenta na yan.
When they give a friend, just ano.
Oo.
Okay.
Pag meron po kayong kilalang artista na nagpo-push ng drug, sabihin niyo po sa akin, ako mismo ang magsasabi kay Mayor at kay Bato, sumama ka pa, hulihin natin, hiyain natin kung gusto mo.
Okay. That what
Oo, pero yung user, come on man, victim yan.
you want to give them a second chance, right?
Oo.
That's from @humdinger_mayo, that question on Twitter.
Oo.
Another question.
Pwede ko pong sundan pa kasi may isang tanong pa eh.
Sige, sige, go ahead, go ahead.
Yung tungkol sa politicians and ano, bakit ako pumapayag?
Oo.
Ano? Tandaan po natin, yung mga politician, may mandate yan. Sumumpa yan sa harapan ng batas ng Diyos at batas ng tao na sila'y magsisilbi sa atin. Kaya yung crime na ginawa nila na sila'y sumuporta at nag-push ng drugs, heinous po yun. At yung pulis na dapat he is enforcing the law at hindi niya ginawa, ay heinous din yun. Hindi yun comparison. Kaya yung artista at yung ordinaryong tao, kanino ba nanumpa yun? Wala naman sinumpaan yun.
No?
Hindi natin <laughs> pwedeng ikumpara ang politician, ang pulis, sa artista o ordinaryong tao. Hindi, malayo po, malayong malayo.
Different.
Eh, alam naman po lahat na ang ako'y balik Islam.
Kuya. Opo.
At ang nagdala po sa bilibid ng Islam sa akin ay si Sultan. Siya po ang... Opo. Hindi ko po pwedeng makakalimutan yun. At sa nangyayari po ngayon, nakalulungkot na Muslim sa Muslim, hindi ko tinitingnan ito ng labas sa aking pananampalataya. Ako ay dating Kristiyano na nag-Muslim.
Mamaya, mamaya.
Kailangan marami akong tanong na dapat masagot. At ganun din sa ating mga namumuno sa inang bayang Pilipinas kung bakit pinapayagan nating mamatay ang mga Pilipino. Ako'y katulad din po ninyo, maraming tanong. Kaya po ako nandito upang magtanong. At kailangan makausap ko po ang Sultan. Yun lamang po, ako po'y walang daladalang kahit anong basbas ng sinong wala.
Pero tulad ng marami po, hangad nyo rin ang kapayapaan para sa dalawang panig.
Katulad po ng una kong sinabi, Muslim sa Muslim po. Kung mapapanood nyo po at makikita nyo sa video,
Masakit yun.
Sabi po ni Pangulong Aquino, unconditional surrender daw po dapat gawin ng mga Royal Army sa Sabah.
Opo.
Ano pong reaksyon niyo?
Sa ngayon, kailangan ko munang makausap ang sultan. Kasi ang posisyon ko naman dito, bale wala naman yung posisyon ko rito eh. Ang ano dito, importante, kinikilala ko ang sultan ng Sulu. Nandito ako dahil nagpupugay ako sa nag-iisang sultan na makikita naman po natin sa kasaysayan ng Pilipinas na talagang magmula pa noon ay nakipag-usap na sa atin ang bansang Chino, ang bansang India, ang bansang lahat po yan nakikipag-usap sa ating sultan. Eh, ang ating pong republika, eh, noong 1946 lang. Eh, sana makausap ko ang sultan. Kung papayagan ako ng sultan, makausap siya. Dahil ang nangyayari po dito ay Muslim sa Muslim na, sister. Napakasakit sa video marinig.
Sa inyong sipat po, sir, mas maigi ho ba na umuwi na po muna yung po mga kapatid po natin Muslim sa Sabah, o sila po yung manatili, alinsunod po sa kanilang paniniwala?
Alam mo, kapanalig, ito ay sultanate. Tandaan natin, meron silang sariling sandatahang lakas. Hindi kami pwedeng magbigay ng opinion dito na manghihina ang mga tinatawag nilang armed forces. Hindi pwede. Hindi ako nandito para hindi ako tactical officer, hindi ako military officer, Muslim ako. Nakikita ko hindi tama. Nandito ako para mag-apila sa inyo lalo. Kapwa Pilipino na natin yung pinapatay doon. Huwag tayong mag-relax naman. Yun lang yung akin, tol. Wala. Audience lang. Kailangan ko lang ng audience.
Bilang isa pong Muslim din po, sir, ano ho inyong panawagan sa pamahalaan? Base na rin po sa inyo pong napakinggan at nakikita at naobserbahan sa mga panahong ito.
Kapanalig, ang aking opinion na naman eh, siguro magiging one-sided kapag ka Muslim eh. Ang opinion ng isang Muslim. Siyempre, ako, nasasaktan ako sa nagaganap eh. Siguro, eto na lang kumpare ko, ang magsabi na lang kung ano bang opinion mo bilang hindi ka naman Muslim. Ano ba bilang Pilipino?
Bilang Pilipino, siguro kinakailangan ang ating pamahalaan ng mismo ang nagbibigay suporta Humingi kami ng tawag nung isang linggo na yung pinadalang Philippine Navy boats. Dapat hindi yon pinadala upang ipigilin yung ibang mga gustong sumuporta sa Sultanate, sa Sabah. Ngunit dapat yon inilagay sila doon sa boundary with Malaysia upang ipatunay na kahit ang Pilipino, kahit nasaan man siya, ay poproteksyonan at didepensahan ng ating pamahalaan, wherever the Filipino may be. Muslim or Christian, they should be protected.
Apo. Pangulo, papasok na daw.